B R P Sierra Madre, ang lumang barko ng sandatahang pandagat ng bansa na mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Bagamat hindi na ito tumatakbo, tinadtad ng butas at kinakain na rin ng kalawang, bakit tila takot dito ang mga komunista? Sa katunayan, kadalasang inaatake ang mga barko sa kapaligiran, pero hindi ang Sierra Madre. Ang kaya lang gawin ng mga Intsik ay pagsabihan ng Pilipinas na tanggalin ito. Ano meron sa lumang barko? Maaari nga bang magdulot ito ng malawakang digmaan? Paglipas ng ilang dekada, kahit na sira-sira pa, tadtad ng mga butas, inuulan sa loob at kinakain ng kalawang, bakit tila takot dito ang mga komunista? Na hindi mismo ang barko ang kinatatakutan ng mga Intsik, ngunit ang kasunduan na bumabalot sa veteranong sasakyan, ang tinaguriang National Defense Treaty. Kasunduang kinikilala ng dalawang panig na ang pag-atake sa militar ng Pilipinas ay isang pag-atake sa Estados Unidos. Na bagamat nagpapakitang gilas sa mga Intsik, hindi nito nais makipagdigma sa alyansa ng Amerika, Britanya, mga taga-Europa at ng Hapon. Dahil kung aatakihin ang Sierra Madre na tinuturing pa rin barkong panlaban ng hukbong sandatahan ng Pilipinas, walang duda, magsisimula ang isang madugong digmaan. Ang paglagay ng lumang barko sa Ayungin Shoal ay isang estratehiya na kahit sa ngayoy nagbubunga ng matamis na prutas. Dahil sa kasalukuyan, hindi ito magalaw ng mga Intsik. Ang nagawa lamang ng China ay sabihan ng Pilipinas na tanggalin ang lumang barko sa South China Sea. Ngunit ang pahayag sa military dot com na hindi pumayag ang Pilipinas na tanggalin ang Sierra Madre. Ayon sa China Morning Post, na ipagtatanggol ng Estados Unidos ang Pilipinas kung aatakihin ito. Nababahala raw ang China kung muling aayusin ang kasunduan. Baka daw mas lumakas ang pwersa ng mga taga-kanluran sa West Philippine Sea.